Hello, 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 hello everyone. Mga friends, kamusta kang lahat? So ito tayo ngayon, nagpapakain tayo sa mga alaga natin, mga manok natin. Ang una itong pinapakain natin ay nagmula ka Tito Treyes, yung pinakamalaking manukan dito sa Negros. So ganito ang mga lahi natin. So itong naglalakad-lakad dito naman sa labas ay bigay ito ng limig. Lemon to. Okay, wag ko lang ipakita sa inyo dahil hindi maganda ang venue natin. Nahiya tayo pag nakita ng mga malaking manukan. So dito mo lang, tinago ko lang muna. I-explain ko lang sa inyo. So ganyan. Ganyan tayo. Ipakita ko muna sa inyo ang nagmumula ka Tito Treyes. Babalikan ko muna. Hindi maganda ang ano lang natin kulungan. So ganito tayo, ang pasyon natin ngayon ay focus tayo sa pagmamanok. So yan. Ipapakita ko sa inyo. Yan, mula yan ka Tito Treyes. Yan ko lang dahil pangit. Pangit ang video natin. Huwag ko muna lang ano, pangit ang video natin. Mga ang video ko kasi hindi magandang pagkaka-arrange dito sa manok natin. Hindi pa kasi masyadong malaki ang pagmamanok natin. Ngunit dito, hinala ko, madali akong yumaman dito sa pagmamanok. Dito, my friend, pag sinuwerte kasi kayo sa pagmamanok, iilang ano lang, iilang manok lang, nagiging millionaire ka eh. Ito, yung natin. Ito masyadong marami itong manok natin. Ngunit huwag ko lang ipakita sa inyo. Sa pagmamanok, ay! Nawasak. Kain. <laughs> Ilang. Daming nawasak. So, dito, itong isa to medyo ano pa to. Bata pa. Huwag ko lang pakita, mag-explain lang tayo dito tungkol sa pagmamanok. So, bakit ba nasabi natin na madali tayong naging millionaire sa pagmamanok? Eh, mas mabilis pa to kaysa ibang business eh. Kung iisipin mo, kaya nga si Atong Ang, marami siyang manok. Dahil mas mabilis pa to sa ibang business, my friend. Pag sinuswerte ka, lalong-lalo na pag Alam mo na ang mga pamamaraan kung paano ka nakakalamang sa sabong. Dito madali ang swerte dito eh. Kakainin natin ito ng marami. Madali ang swerte nito eh, explain ko sa inyo. So dito, pag mayroon kayo mga super na manok, mayroon kayo mga super na manok, sample, apat na manok, super manok mo. Oh, magmumula lang kayo sa 5K ah, 5K. Kung ilan ang dadalihin mo, dadalihin ng kalaban mo. Sa 5K, anim na apat na manok mo, pag nanalo yung apat na manok mo. 5K lang yun ah. Okay, sa unang manok mo, ano mo eh. Ang 5K mo naging 10 na. So dito sa pangalawang manok, eh, bira mo yung 10. Siyempre, may tong na, hindi abot yung 10, ngunit kukwentahin natin ang 10. So, naging 10. So, pag nanalo yan, 20 na yan eh. Sa pangatlong manok, ibibira mo yung 20. So, naging 40 na yan. 40 sa pangatlong manok. So, ibibira mo yung 40 sa pangapat na manok. Naging 80 yan. Just imagine ka. Sa apat na manok lang, nakakadali kaya ng 80. 80K. <laughs> So, how much more pag malaki ang ano mo? Pag malaki ang kapital mo. Yung iba dito eh, pumupusta ng ano eh. Dito sa amin, sa Janay. Janay ito eh. Sa one of the barangay in Escalante City. Pumupusta na sila ng 100K. Eh, ilan na? More than 100K sa isang pusta. So dito pag malaki-laki ang pusta mo, si Atong Ang mo pusta ng 25K. Isang manok mo pusta ng 25K, eh, nanalo. So how much more pag masyadong malaki ang pusta mo, gaya ng pusta ni Atong Ang. Malaki-laki ang ano mo, makuha mo sa kalaban. So dito just imagine in 5K, in 4 cocks, nakakuha kayo ng 80K. Eh pag derby ang sinasalihan mo, mayroon yung mga prices na milyon eh. So dito madali, malaki-laki mga kaibigan, mga kapatid. Madali. Ngunit nangangailangan ka lang ng mga manok. Ah, daming aso kasi mayroon rin akong breeding na aso eh. Mga Belgian yan. Mga Belgian.
So malaki-laki ang makuha mo sa mga ano mo, sa mga kalaban mo. So dito madali ang pagyaman sa pagmamanok. So paano ba upang madali kang yumaman dito? So kailangan dito lahat sa channel natin, dinidivulge ko lahat dito ang pamamaraan upang lamang ka sa kalaban mo. So dito, <coughs> sorry. <coughs> Sorry, sorry, sorry. So, paano ka nagiging lamang ng kalaban mo? Tingnan mo lahat ng mga videos ko dito. So, ang iba dito, tinago-tago ang mga diskarte sa pagmamanok. Dahil ayaw nilang malalamangan sila. Ngunit dito sa atin, dinidivulge ko lahat dito sa inyo. Dahil mayroong kasabihan. You have nothing to tell to the people if you have, you cannot tell to everyone or anyone if you have nothing to tell. Wala kang may masasabi sa kapwa mo pag wala kang alam. So dito, sinabi ko sa inyo ang mga sekreto dito dahil marami tayong alam tungkol sa manok. Ang mga sekreto dyan, lalong-lalo na sa paglalagay ng mga gap, alamin nyo dyan sa mga post ko. Dahil dito, mayroong mga gapper dito na nag-YouTube. Eh, pag titingnan mo, mali yung pagkakalagay ng gap nila. So dito, malalaman mo kung paano ka nakakalamang, paano ka hindi nadali ng ano mo, ng gapper na pipitsugin, ang mga qualities nila, paano mo sila, mga characteristics ng mga pipitsuging gapper, paano mo na-identify. So dyan dito, paano ka nag training ng manok, paano mo sila kaya yan, kinikiping dahil obsolete na yung mga keeping-keeping nila. Yung mga keeping-keeping ng iba na laman nila, obsolete na yon. Yan. So dito, pag naniniwala ka sa akin, tumingin ka sa YouTube na to. So makakalamang ka. Madaling maging millionaire dito. Okay. Granting na ang manok ay walang assurance to win. Ngunit advantage ka sa ano mo, sa manok mo, which means na more ang wins mo kaysa losses. Paano mo pa rin 'yon? Paano mo pa rin ma-assure ang ano mo, ang advantage sa advantage na mapira mo talaga dahil sa pag hindi kayo marunong eh, kahit na merong iba, nanalo ang ano nila, nanalo ang manok na dala nila, nanalo ang isa, natalo ang isa, ngunit talo sila sa pera. So dito, advantage ka talaga pag ganun. More wins ka kaysa sa more sa losses. So dito advantage ka pag ganun na. Pag alam mo na rito, dahil in the reality, walang assured na manok eh. Kahit gaano man siya kaganda, pag nadali siya ng kalaban, nadali talaga yan. You cannot assure sa ano, sa winning, sa wins niya, sa win niya. So dito, ngunit dito, pag more sa panalo ang manok mo, ano ka na? Na one of the source of your income na ang pagmamanok. So ano bang gagawin mo? Kailangan lagyan mo yan ng kapital ang bawat manok. Kung gusto mo talagang maging business mo ang pagmamanok, sa apat na manok, kailangan mayroon kang kapital. So dito, sinabi natin, ang sinabi natin na sa apat na manok, in just only of 5K, nakaka panalo ka ng ano, 80K pag ano ng estilo mo. Sorry, naputol tayo ha. Naputol tayo dahil sa mayroong problema. Mayroong inaasikaso. So dito, sa apat na manok, okay, sa apat na manok dito, sinabi ko na sa inyo na pag sa 50, sa 5K, nanalo, o napapanalo mo ang 80K sa apat na manok. So dito naman, so upang lamang ka, dahil sa ano to eh, lagi tayo naputol. So dito, pang assure ka na pag sa apat na manok mo na ano tayo, isalang mo yan sa kompetisyon. Ang gagawin mo ay lagyan mo ng kapital ang bawat manok mo. Ano mo ba? Ano ba? So dito sa apat na manok mo, kailangan mayroon kayong malaking kapital nito. Pag ganito, ngunit sure, sure to win ka. Basta't alam mo na na good quality yung mga manok mo. Ganito ang pag ano mo sa manok mo. So sa apat na manok, kailangan mayroong kapital na tig 5K. Just for example, hindi kayo mayaman. Nakaabot kayo ng 20K. Mayroon kayong kapital na 20K. So i-divide mo yan sa apat na manok. Sa apat na manok mo, so lagyan mo ng kapital na 5K each. So ano, okay na yon, naging 20K.
Okay, so dito pag lamang ka sa panalo, out of 4, nanalo kayo ng tatlo. So na mayroon kayong lamang. Mayroon kayong lamang. Na talo kayo ng 5, eh, panalo kayo ng 15. So ilan? Mayroon kayong advance kayo ng 10. Mayroon kayong panalo na may 10 kayo na ano, total dito sa panalo mo. So dito naman sa ano, dito naman sa pag ano ka, pag dalawa lang ang panalo, hindi ka talo, hindi talo, hindi ka panalo. So talo ka lang sa gastos, ngunit konti. So diyan, ngunit basta't alam mo na na lamang ka sa ano eh, lamang ka, yun na ang gagawin mo. Okay, wag ko lang pahabain dahil mayroon tayong ihatid. So next time na lang tayo tungkol sa pagmamanok upang lalo kang yumaman o kung gusto mong yumaman sa pagmamanok. So dito marami dapat mayroon akong i-discuss sa inyo. Next time na lang. So hanggang dito na lang muna. So a blessed day to everyone. So mga kapwa nagmamanok, see you there sa alinmang mga fiesta. Okay, so dito, pag titingnan nyo, pag mayroong pista, eh, tumingin ako sa kabila, tumingin ako sa kabila pag naglagay sila ng tari dahil ang tiningnan ko hindi sa kalaki ng manok. Tiningnan ko doon kung sinong mas magaling maglagay ng tari. Dahil pag mas magaling ang isa maglagay ng tari, tapos magaling maglaro ang manok niya, lamang siya. O, dito tayo sa lamang. Hindi tayo sa assured win. When sa lamang tayo upang lamang tayo sa bulsa. Hanggang dito na lang, my dear friends, everyone, mga kamanok, have a blessed day once again.